Kuha sabi. Strawberry picking. So, doon diri. Na guys. <coughs> Mora ba ini akong gianhig Baguio, guys. You know? Diya tapos ko. Gagmay lang gyud siya, guys, pero lami man daw niya kay gagmay. Ayaw pa man. Tara.
Ito pa.
Hmm?
Ito pa.
Naunahan lang daw mi, gagmay na umuaw. Ano, gagmay na lang. Ay.
39 seconds.
My dream. Aroy.
Ilang seconds ba?
Ha?
Ilang seconds?
<laughs> Aroy. Tara. Itimbang na siya, guys.
Ayan po.
Ayan. 1 kilo na. Itong strawberry ko. So, ang mukbang ko. Di na siya pwede magkain doon sa farm. Tilaw siya sa kabog. Bawal. Di man siya tamis kayo. Di mo as masarap. Mas masarap pa tong sa Manila. Mahal pa. Dito. Thank you for watching. Bye.